Eh, gana re. Gumawa ulit tayo ng isang walang kakwenta-kwentang content din eh. Kaya tayo nagpakulo ng tubig eh, di naman tayo magkakape. May akalain mo. Kalahating oras na yata akong nagtutungkab din eh. Ayaw pang mabakbak. Kaya gana re. Maglakbay muna rin mahiwagang takuri natin. Ay, bilisan mong konti, baka lumamig. Ay, walang jackpot din eh. Ay, ah. Ah, tingin sa kaliwa't kanan, baka masagasaan. Ay, ah. Panlian na natin na yan. Pagkaya di umatras eh. Eh, bewang ko na lang. Problema din eh. Pagka umatras eh, molde sa loob eh. Hindi na siya ulit lumalaki. Palit ng palit. Kaya bukas eh, susubukan natin lagyan ng sandbag yan. Tingin kay kumukukob pagka nabubuhusan ng halo. Eh, bukas eh, subukan natin lagyan sandbag para siya di kumukob. Testing lang. Ay, ere. Tungkabin ulit natin. Kanina kalahating oras ayaw mabakbak. Ere, di siya natanggal. Ay, ah. Tapos ere, ere itsura ngayon sa loob. Ay, ah. Yung labi na yan ay lilihahin nating maigit na mapantay. Hirap kayong pantay nung labi na yan. Ere namang gilid eh. Automatic na yan, nalalaglag ng kusa. Nagsiswimming kaya sa langis yan. Ay, ah. Di pa matanggal. Ay, ah. Yung gilid ay mababait, pero laloob mahirap. Ah, pundalaga lang kung sexy, baka may dumungaw diyan. Ay, ah. Wala namang nabakbak na design. Kompleto. Bukas eh, testing tayo sandbag. Dumaan pala rin si Buta.
Babay na.
Kasama rin mag-ina niya, si Cherry, saka si Hershey.
Ah.
Bye-bye daw. See you soon. Sound effects. Happy singing! Wah!